Tama-tama, tayo ay papunta ngayon ng Pagbilao. At dito na ako dumaan sa may bypass road ng Pagbilao. Gawa nang meron akong huling update nito dito sa tulay. Tingnan natin ngayon kung ano na. Tingnan natin ngayon kung ito ay nadadaanan na. Pero mukhang nadadaanan na. You know. Swerte natin. Na-update natin ito nang nadadaanan na. Ayan, bali kung gusto mong dumiretso ay magbibigay ka. Ayan, one way. Isa-isa lang. Pero dito muna ako.
Yung dadaanan nyo pagka kayo ay galing ng Maynila ay dito. Yan. Dire-diretso kayo dito. Yan ang papunta ng Bicol. Pagka kayo naman ay pa Manila, ay dito kayo sa kabila. Iyan, napakahaba din po niyan. Yan, galing kayo dito ng Bicol. Dito kayo dadaan, dire-diretso dito. Kunwari ay wala pa yung bypass road na yan. Pero ngayon, dahil may bypass road, ay makakaiwas na kayo sa bayan ng Pagbilao na makipot ang daan at maraming sasakyan na dumadaan diyan. Talagang pagkaya na nadaanan ng dalawang trailer ay wala na, traffic na ang abutin nyo dyan, napakakipot ng daan diyan. Kaya nakaisip ang gobyerno na gawan ito ng bypass road para lumuwag na diyan sa bayan ng Pagbilao. Bali itong bypass road na ito ay nagmula makalampas lang ng Lucena tapos bago rin sumapit ng bayan ng Pagbilao. Sa nakikita natin sa mapa ay Talipan. Ano, yan yung bypass road. Tapos dun sa kabila ay hindi pa rin natin malaman kung anong lugar yon. Pero pagka kayo ay galing ng Bicol, mapapansin nyo naman pagka kayo ay bago sumapit sa bayan ng Pagbilao ay meron diyang maluang na daan o malawak. Yan na po yon, kakanan po kayo dyan. Pinapadaanan na siya sa ngayon, gawa ng hindi naman siya maputik. Pero medyo tuyo ang lupa. Hindi pa kasi siya masyadong, hindi pa tapos samintuhin dito sa may lugar na ito na i-update natin. Saan ba yun? Dito yata yun, ito yata yun, tulay na yun. Yan. O nga, ito nga yun. Yan. Yan po ay tapos na yung tulay na yan, yung kalahati. Hindi pa lang tapos din yung kalahati.
Kada ako ay Magbablog dito. Bali padalwa ko pa lang to. Dito ako napwesto gawa ng malilom, may puno ng niyog. Tapos inong ako ay huling nag-update dito, diyan pa nadaan yung truck. Walang pinapayagan na dumaan. Tapos ito hindi pa sinasaminto. Pero ngayon sinasaminto na siya. Plus nadadaanan pa papunta doon. So tingnan natin sa taas kung anong makikita natin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Nadadaanan na siya, pero sa tingin ko pagka ari ay basa, mahirap tong daanan, magpuputik. Ito pala yung tulay na yan. So wala pa siyang barrier dyan sa kabila niya. Siguro yung kabilang yun ay isang tulay pa. Kaya yung barrier niya ay hindi ganito. So ito nga, isang tulay pa. Gawa nung doon sa kabila na yun ay malapad yung overpass na yun. Ayan. Oo nga, malapad pa. Isang ganito kahabang tulay. Tapos pag dinire-diretso to ay makakadaan ka na. Hindi pa siya passable. Mga maliliit lang sasakyan ang pwede dito. Motor pwede, pero pagka yung maulan, hindi pwede sa ngayon siguro. Halimbawa yung ulan ngayon o isang linggo ulan, hindi pa siya pwede. So aray, tulay pa din. Tapos doon sa kabilang yun ay tulay pa din. Saan ba diretso nito? Sinitan. Kaya siguro naman ay dire-diretso na to. Wala nang putol dito. Hindi ko lang alam kung gaano pa to kalayo. Tingnan natin. Ayun. Are na pala. Are na pala yung kanyang dulo. Galing. Makakaiwas ka na sa traffic pag dito ka dumaan.
Yan, papunta ng Bicol, tapos ito ay papunta ng Maynila.
So ito mga boss yung aerial shots dito sa dulo ng bypass road ng Pagbilao. At pagka kayo ay kumaliwa, kumanan, ay papunta yan ng Bicol, at pagka kayo ay kumaliwa, ay papunta na yan ng bayan ng Pagbilao. Tapos yung diretsong yan ay yan na nga yung bypass road. Nadadaanan yan pagka mainit ang panahon, nagpapadaan diyan. Gawa ng kaya siya ay hindi siguradong madadaanan, ay meron pang ginagawa doon. Sinasaminto pa, tapos pagka dumaan kay di doon lang sa may parting wala pang saminto. Kaya kung ikaw ay four wheels na lightweight lang, ay pwede naman daanan, tsaka yung mga motor. So yan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at sana'y nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe kung nandito na din lang kayo, libre lang naman po yan. At kita-kita tayo sa susunod na video. Maraming salamat po.